Ikaw, ate, sir, I respect you bilang isang gay. Na nirespeto kita. Pero sir, ingatan nyo rin ang sarili nyo. Wag ka nang papasok sa ganon. Dahil sabi mo, nagtrabaho ka na sa ganon, ganon. No?
Hindi nga po, sir, eh. Ang ngayon, yung kapil ko, pinapabalik niya ako sa trabaho kung saan na-raid yung shop. Pinapabalik niya ako, nag-message sa akin na magtrabaho daw ako. Eh ayoko nga po magtrabaho, sir. Pinipilit niya ako na magtrabaho sa shop ulit. Eh ayoko nga po magtrabaho sa shop na yun kasi nga ni-raid nga po.
Buti pa, sabi mo kay Orly, samahan ka na lang niya para ikaw mismo, kung ano man yung problema, ilapit mo sa BMW. Okay?
Kasi po wala po akong trabaho eh. Umalis po ako sa kanya mag 1 month na. Kahapon po nag-message sa akin kasi nga sabi ko kung dadalaw ako sa kulungan, tapos sabi niya siya na lang, ako na lang daw ang dumalaw kasi nga bawal siyang dumalaw, kapag dumalaw siya ikukulong daw siya.
Sir, may tanong lang ako sa'yo. Okay lang, sir?
Opo. Opo.
Ilang, noon ang trabaho ka sa shop, nakaranas ka na ganun din?
Nakaranas naman po, hindi po sa pagmamahal.
Alam ba, ilang beses ka nakaranas ng ganun? Ng mga customer?
Matagal din po kasi ano eh, nakapila ko sa kanya ng 2 taon.
Ano, ilang worker, ay ilang mga customer mo ang nang adobo? Pagkakaalam mo?
Alin po?
Ilang customer ba ang nakado mo?
Hindi naman po kasi, bihira naman magka-customer, sir eh. Kasi ang usually po, ang mga customer naghahanap ng mga may suso. Eh, wala naman akong suso.
<laughs> Ah, inahan nila mga customer na mga ano, yung mga may suso. Ay, wala ka bang suso?
Eh, marami po sa... Wala, marami po talaga. To be honest, marami sa lahat ng shop ang may mga susuhan. Ayun po ang dahilan kung bakit po nire-raid ang mga shop.
Ah, Maraming mga gay na mayroong dede,
Lady boy. Lady boy.
Lady boys. Mabuti sir, ikaw wala kang suso.
Wala, kaya pumunta ako sir ng kulungan eh. Kasi kung may suso naman ako, di ba papasok sa kulungan, takot din ako.
Oo. <laughs>
Kasi kahapon pumunta kami ng kulungan, yung anim na pulis nakapalibot sa aming dalawa ng kasama ko na dumalaw. Tatanong niya sa akin, "Pilipino ka?" "Opo." "Sino dalawin niyo?" Sabi namin, ganito nga, is itong pangalan na to.
Oo.
Tapos sabi niya sa akin, si itong nahuli nito, babae ba daw lalaki? Sabi ko, "Lalaki, sir." "Lalaki, bakit may suso?" Tahimik lang kami, wala kaming may suso.
Ay, patay. Ay, nako. Yung mga, Diyos ko.
At least, hindi ka nagasuso. Buti hindi ka oo, hindi ka nag injection.
Wala akong suso, sir. Hindi ako nagpa sa ano, sir, nagpaturo.
Biro mo, na-experience mo yun, no? Ah, sir, mga curious lang ko ah. Curious lang. Curious lang.
Opo, sir.
Okay. Sa experience mo, nagkaroon ka ng customer. Ano yun? Minamasahe mo tapos customer ang mismo nagsabi sa'yo na gamitin ka niya, gano'n?
Pagpasok pa lang sa kwarto, sir, nangahawak na ng puwet ang mga customer talaga.
Ah.
I mean, nangahawak talaga ng puwet tapos nangahawak din ng ano, nota.
Oh. Babos, babos, sinong gagalawin mo? Ikaw o siya?
Sila naman ang unang ano eh. Sila lang ang unang nangahawak. Kahit na sabihin mo, masahihin mo, paghahawak panghawak pa rin. Hindi mo maiwasan talaga.
Tapos di ano, matagal ba? Pag ginanon ka nila, gano'n, matagal ba?
Mabilis lang.
Eh, diretso pasok ka sa puwet.
Hindi kasi yung iba, pag minamasahe pa rin, nalalabasan na eh.
Ah, okay. Pasensya na kayo ha, may marites ako ngayon.
Pero pagka minamasahe,
Grabe, no?
sir?
Hindi, kako sa mga live ko ngayon, sabi ko sa kanila, pasensya na po kayo dahil nga marites ako ngayon kasi gusto ko alamin kung ano na nangyayari sa kanila pag sila ay nakapag-kontak sa mga customer.
Hindi kasi ang customer talaga, pagpasok pa lang doon, di naman talaga
Ano pa, ano pa?
yung ibang customer naman talaga doon, out of 100, siguro 10% lang ang makakustomer mong matino. 90% doon mga puro mga harakat.
Ah, talagang gusto talaga, no? Ikaw, sir, your experience, as your experience, paano inawa ka pa sa pit mo, ganun?
Oh, hindi mo. Lahat, hahawakan ka sa puwet, hahawakan ka sa harap.
Nagpapado bo, do rin ah.
O,
Nagpapado sila, do.
lahat.
Ah, Diyos ko.
Para lang hindi magbigay ng complaint. Lahat gagawin mo na lang para lang hindi magtawag ng pulis, ng kalaban, ganun. Wala na, doon na ang gagawin natin.
Diyos ko. Na, ganun pala, no? Diyos ko.
At alam mo, maganda yung sinabi mo para magkaroon kami ng idea sa mga nangyayari sa loob. Mas maganda siguro, don't worry, and will evident, huwag ka walala. Kung naman. Sir, sa tanan buhay mo, sa tagal mo, 2 taon, mga ilan lalaki na nakapasok sa pet mo?
Hindi ko na mabilang, ah.
<laughs> Buti, sir, hindi ka. Alam mo, last 2 years ago, dalawang beses ako naka-encounter ng gay na nagkaroon ng HIV dan.
Wala naman po kasi every year kami nagpapabaladia.
Ah. Kasi yung dalawa kasi yung na-encounter ko na may AIDS ay ano, yung tinulungan ko makauwi. Yung isang may HIV, tapos isa naman tinulungan ko ako ng bayad ng cargo niya, ng kanyang bagahe. Kaya alam ko po na mayroon pa nga na, nakasakit yan.
Sa mga nahuli na pong dalawang kasama ko, may mga baladiya card naman.
Kaya nga eh, salamat, alam mo, salamat sa iyo at binigay mo kami ng idea sa nangyari ngayon. At least alam namin ang talaga nangyayari sa buhay ng katulad ninyo, nagmamasahe. Katulad ikaw, buti ikaw, hindi ka nakasakit yan. Ang dami pala lalaki na nakapasupport mo.
Yun na nga, sir, kasi nga may condom.
Ano, kukondom ka?
Tsambahan na lang.
Kukondom ka mismo?
Oh, syempre. Para hindi magkasakit. Tsambahan na lang. Pagka dati kasi nga, nandun ako nagkatrabaho.
Oh.
Eh, na ano, sa trabahong yun, kaya,
Grabe yun, sir.
eh, pinipilit pa ako ng amo ko magtrabaho doon. Eh, ayoko.
Sir, ikaw, meron ding bang customer na sila mismo yung gagamitin?
90% mga buyer.
Oh! Gusto ng mga Arabo, sir, eh, gaganuin?
Sila ang ano,
Oh.
minsan makakosta ano, sabi pala yung tutuwad sa loob ng kwarto.
Grabe ano? Grabe pala yun, no? So, 90% ng mga customer, gusto nila, sila rin gaganon sa pwetin.
Opo. Pandemic, sila ang top. Ngayon na after ng
Grabe, no? Alam mo, sir, marami kang makuha, mabigay ng mga nangyari na to. Mag-usap tayo na lang, ha? Mga kababayan ko, mga napakinggan niyo po yung mga pag-uusap namin, sir. Okay, tatapusin ko na po itong live na to kasi kakausap ko siya dahil may mga issues pa na dapat namin ano pa yun, pag-usapan. Okay?
Tapos,
Dali lang, dali lang, dali lang, dali lang. Ako po ay nananawagan sa lahat ng mga OFW na mga nasa labas. Yung pong mga gay community. Please naman, respeto niyo po ang sarili niyo. Alam niyo, magiging malaking problema po ng ating gobyerno ito. Okay? Nang ganun ang nangyari. Marami po mga gumagawa ng kalokohan ng mga OFW, mga kasi ngayon po, sunod-sunod po ang nangyayari ang raid. Oh. Ito po, kinuwento sa akin, limang raid po sa loob po ng isang buwan. Sa Jeddah lang to, pinag-uusapan niya sa Jeddah. Limang raid. Meron pong babae. Saka niyo pag-usapan tungkol sa babae. Ito muna mga gay na mga nangyari po para po sa inyong lahat to. Kaya, please sana, kung ano man ang inyong problema o inyong gawain, wala po kaming pakialaman dahil yan po ay buhay niyo. Ang amin lang po, gusto namin po na wala pong mangyayari dahil po pag problema po kayo, ang higit pong magkakaproblema ay ang mga pamilya ninyo. Kaibigan, kapamilya, mag-iisip pa sa inyo. Tapos malapit kayo sa gobyerno, gobyerno man ang gagawa ng paraan. Yun lang po ang aking puso lang sa inyo. Okay? So, sana po sa mga nakinig ngayon, maging aral sa inyo sana itong live na to. Doon sa mga gay natin na community na mga nagtatrabaho sa mga massage po. Maging sa mga babae. Dahil meron po kayo doon. Nakausap po siya tungkol po dalawang babae. Maraming salamat po at kasama ko po si Irene, si Claire, si Aya, and si Orly ng Kaagapay ng bawat OFW.